Welcome sa isang episode na naman natin ng Barangayan with Gelo. At ngayon, nandito ako sa punong-punong isla sa San Bruno. At meron tayong maswerteng kakapanayamin. Nandito siya ngayon. Eto na! Kamusta?
Hello po! Kamusta po kayo lahat sa mga KFC screwdrivers na nanonood dyan, dito at doon?
Naging KFC. TFC yun. TFC subscriber, hindi screwdriver.
Binago na ba?
Binago na. Kaya po pamilyar siya dahil siya po ang ating Ate Shawi sa Southern California. Ngayong araw na to, ano ang iyong in-order?
Ang aking in-order ay ang pinaka-popular, ang walang kamatayang pork sisig.
Haluin mga with style. Yeah. Paano ba si Ate Shawi sa kitchen? Ayan.
Sakay na!
So ngayon, dahil ikaw ang bida natin dito at kabarangay natin ng isla, aba, ikaw ang maswerte maglalaro ng Isla Roleta! At dito ay ikaw ang bida natin kung saan po pwede kang manalo ng mga amazing na mga masasarap na halo-halo, may lumpia, may barbecue, meron diyang sisig, at ang syempre gusto mo ditong ano, <laughs> parang Wowowin contest <laughs> na.
Oh, eh, contest to, di ba? Kailangan ganito yung reaction ko.
Pero dito walang talo. Wag mo lang matatapatan ng sorry kasi yan ang bokya. Ang gusto mong matapatan ay ang Isla logo dahil yan ay $50 gift certificate on your next visit. So are you feeling lucky?
Ha? I'm feeling lucky today.
Alright.
Yesterday once more.
Alright, let's do this. Spin mo na. Napakalakas. Go!
<laughs> Wag naman ano, sorry. Ano yan?
Uy! Ano? Ano?
Ano yan?
Oh, halo, halo!
Tama-tama, hindi ako umorder ng halo-halo.
<laughs> Ang galing, ano?
Sige. Oo.
Akala ko, buti daplis na yung logo. Wala pa nakakakuha niya. Kaya kung gusto ninyong makuha ang Isla logo, makapag-spin, make sure po, pagkakakain kayo, bumisita na kayo sa Isla dito po sa San Bruno at meron din po sila sa Newark and soon to open ang atin pong Pleasant Hill branch.
Ah, wala. Ayan, binabati ko lahat ng mga friendships ko at ang aking families all over the place. Okay? Especially to my sisters, sila Lynn, sila Rover, my brothers, si Ryan, yan, si Kuya Roland, brother-in-law ko, Roland, and si Kuya Ronald, ayan. Papamangkin ko, Kian, and Kayla, at yung mga nagse-celebrate ng birthdays. Recently, si Armida, Doc Bernard, si Doc Peter, at ang nanay ng aking friend na nagse-celebrate itong week na to na kung saan akong MC ng kanyang birthday party. Walang iba kundi si Nanay Maria. Ayan.
Alam nyo, speaking of birthday, sinabi mo birthday, ano, dito po sa isla, ito lang ang Filipino restaurant na nag-o-honor ng inyong birthday kung saan 15 days bago ng birthday ninyo or 15 days maski tapos na ang birthday ninyo. Meron po kayong libreng pansit, palabok, o kaya bihon, o kaya naman mga desserts kung kayo po ay kakain dito 15 days before, 15 days after ng inyong birthday. Kaya dito na kayo. At meron din po silang yung ating boodle fight kung saan ito perfect for a wonderful experience. Ito ay kamayan naman po, kamayan feast with your family. Good for ano po to, 10 to 12 people. Ito naman ang ating po mga kabarangay, ang kanilang mga testimonial sa ating testimonial.
Hi, I'm Monique Atienza from Fremont, California, and andito ako ngayon sa Isla, and ano masasabi ko lang sa food is super, super sarap talaga niya, and our most favorite part is yung bilao, and kasi like halos lahat nandun na, and laki-laki ng serving, and super bilis lang talaga ng serving, like 5 to 7 minutes lang. Perfect timing kasi lahat kami nung pagdating namin dito. Sobrang gutom na gutom na talaga kami. So, perfect talaga dito. So, it's my first time here and for sure, babalik talaga <laughs> ako. Marami akong kinain eh. Sinigang, yung snails, which is one of food favorites, and then yung palabok. So yeah. So yeah, punta kayo dito sa Isla in Newark, and may isa din silang branch sa San Bruno. Okay? So definitely recommend, and yeah, punta kayo dito. <laughs>
At ayan po.
Promote ko lang.
Yes!
Ayan. If you guys are looking for an MC or host, mga inyong parties, like wedding or birthday, at kung ano pa man, ayan, promoting myself. Ako po ay isang comedian, singer, MC, and host. Ito po ang aking info. Ayan, thank you.
Ate Shawi, saan ka nila matatagpuan?
Sa kalye.
<laughs> Anong website?
Okay, you can add me up on Facebook, Robby Rob, ROBBY, ROB. Ayan.
Ayan.
Facebook.
Yan, sa lahat naman my Facebook, Instagram, YouTube, add nyo na Isla Filipino Restaurant at syempre ang Kap Gelo page. So magkita-kita po sana tayo dito sa Isla. Maraming maraming salamat, <laughs> Rob. Kain ka na hanggang sa muli. Isang babay naman.
Bye-bye you!
Congrats sa halo-halo!